Morning, good morning. Short video lang po to kay Rheina. Tingnan mo, kukunin na naman si Rheina kay ni Lolo Nistor ngayon. Ayaw ibigay ni Ate Roda. Siyempre naman, si Ate Melanie ang nagbigay dyan, ang naghatid dyan. Pero sabi po ni Lolo Nistor, kukunin daw niya dahil nagbabaranggayan daw sila doon. Ay naku, ako'y naawa kay Rheina. Imbis kay excited pa siya dyan sa pagpasok sa paaralan niya. Masaya talaga siya kay Ate Roda niya. Pero hindi nila nakikita yan ni Lolo Nistor. Ang nakikita nila, kinakawawa daw si Rheina dyan. Kaya hindi na na-vlog. O anong masasabi niyo dyan, guys? Hindi daw na-vlog. Anong ibig sabihin nun? Naghintay siya i-vlog? Hmm? Alam na natin yan. Alam ko na, Lolo Nistor. Ito na po. Sabayan niyo ako panoorin tong video na to. Nakakainis si Lolo Nistor.
Pinag-aayawan niya ay. Hindi na iniintindi ko niya. Kawawa naman yan.
Hmm?
Bakit po?
Nag-aaway na kayo, pati ito baka madamay.
Kawawa.
Wala man pong nangaaway.
Duma.
Wala mang ano.
Iintindi kayo doon. Masama ka na kay tatay na?
Dili. Oh, mga taawa.
Sabi na pala, kawawa naman yan.
Tingnan mo na, dili niya oh.
Check ko po muna sila.
Hindi ba nila naintindihan yun?
Hindi man po pwedeng basta-basta ano.
Ay, hindi. Dinala na lang nga dito ng ina niya na hindi ko rin alam. Ay ako nag-alaga na, pagkarapan ko yan.
Nandito man baga po kayo. Hindi lang kayo naghintay.
Ang DSWD, kampi namin yan.
Ay, okay lang man po. Magharap-harap kayo.
Ay,
Yun man po yung sinabi ko kay Melanie na magharap-harap kayo.
oo, yun nga. At yun ay wala na yung patang sa bunganga nun. Pag sabi, hindi ko alam, di ako ama. Ay, wala. Lahat ng DSWD ang barangay. Lahat ng tao sa barangay namin, wala na yun.
Sasabihin ko po muna kay Kuya.
Hindi na pati ito yung binablog.
Kailangan ko pong sabihin.
Hindi, wag mo na munang i-vlog daw sabi.
Nawa kay Rheina dyan. Tingnan mo mukha ni Rheina,
Sino po may sabi?
Si Kuya Rod, nagpunta doon.
guys.
Nag-vlog man po si Rob.
Ha?
Nag-vlog man po si Rob kahapon.
Hindi, nagsabi kahapon sa amin doon. Bawal ka muna ipa-vlog ito, sabi ni Kuya Baldaw.
Na.
Sinabi ka.
Hindi po, nag-vlog man po siya. Naka-live po si Kuya ngayon.
Ay, ngayon lang, pati sinabi sa amin kahapon.
Naguguluhan kaya yan si Rheina.
Naka-live man po si Kuya.
Naguguluhan si Rheina sa buhay niya dyan.
Wait lang po ha. Hindi ko po kasi basta-basta ano.
Ay, bakit kami kinukuha na lang doon?
Tatawagan ko po si Kuya.
Ay, ako ang mahalaga dyan magkuha.
Ay, nanay man po ang ano.
Ay, hindi pwede kahit nanay.
Wala po akong ano.
Maraming magsasabi, wala nag-intindi niyan doon sa barangay. Lahat ng tao sa barangay na yun, hindi nag-intindihan.
Ayaw ko po ng
Hanggang DSWD, galit din doon. Sa malalim na yun.
Sinisilip dito kung ano na.
Pinasasama nga ako pa dito na Sir Rafi. Sabi ko eh, pagod ako sir, baka magpunta na lang ako dun sa court.
Wait lang po, itatawagan ko si Kuya.
Tingnan mo, makita naman nila ba na magandang buhay ni Rheina dyan?
Alam mo ba po, nag-upload man po si Kuya, ano?
Ano ba yan sila, oy?
Magharap-harap kami, tapos na,
Dapat po, sinabi niyo na kay ano, Mylene, ay kay Melanie, na maghaharap-harap kayo.
nang nasasabi namin doon, ay, oo, tatawagin namin yun doon.
Siguro may magbablog niyan.
Sino makikipagharap yun doon?
Siguro may magbablog iba niyan.
Alam namin galit yun doon lahat ng mga barangay ng tao doon. Anong makikipagharap yun doon? Hindi naman nag-aruga doon. At tanungin ko, ha?
Labo.
Uwan ako. Mapunta tayo na ko.
Wait lang po at tatawagan ko si Kuya.
Ipapaalam pa pala kami balanukan. Alam na ni si Rab yun. Di wala na pala.
Ay, si Kuya Balmon po ang ano, ang founder ng Kalingap.
O ito lang po. Dito lang po ang video ko.
Di kay Kuya Bal po tayo magpapaalam.
Naawa talaga ako kay Rheina dito. Nakakainis si Lolo Nistor.
Ha? Ewan ko nasaan ang mga gamit man ako.
Ay, sis!
Nasa taas.
Nakakainis ka, Lolo Nistor.
Alam mo ba't mga gamit man ako? Maawa ka naman anak ko.
Hindi ko naman isabi kung ano ang nasa isip ko kung bakit mo
Bakit po? Wala naman po naka-api dito dyan. Okay naman po.
Marami ako narinig lang sa kwan.
kinuha yan si Rheina. Ayokong kasali dyan. Si Rheina lang ang concern ko
Hindi lang okay.
Baka po mga fake news.
dyan eh.
Ay, yung mga wala, hindi ako na.
Bis na nini, tayo na.
Kaya hindi ako nanonood sa ganyan ay. Napaka ako'y wala sa pag-iisip ay. Kaya hindi ako nanonood.
Oh, di ikaw naman ang gagamutin.
Kuya! Naka-live ka, alam ko. Sorry naman.
Ayos na.
Hindi maya mo na, makakita.
Nandito sila Tatay Nistor, Kuya.
Kumanta mo ito.
Oo.
Ano ba yan? Kung...
Kukunin daw si Rheina.
Opo, kukunin ko muna po at magharap-harap po kami sa barangay. Magharap-harap po kami sa barangay. Tatawagin po namin yung ina nito. Titingnan ko. Oh. Oh. Oh, sige po, wala pong problema yun. Oo. Ay, marami pa akong narinig sa mga pala, reactor, sa mga kung ano.
Asus! Bakit nakarinig ka? Akala ko wala kang cellphone.
Kaya po makakuha mo na.
Sana sa barangay pipili si Rheina kung sinong taong sasamahan niya dyan.
Opo, mag-usap po sa yung ina, tsaka po kami. At yung ina ay kung ano-ano ng kulay.
Wala naman po talagang karapatan sa Ate Roda nga mo hold anak ni Rheina kasi
Eh?
tumulong naman yan siya.
Oo nga po, ay sinasabi po ng anak ko, hindi ako tatay. Oo, wala na pong tatay ganun.
Lolo Nestor naman, hindi naman ka marunong umintindi sa anak mo o sa apo mo.
Kuya!
Hindi ka naman lang sana masaya.
Oo.
Kami.
Ngayon gumaling si Rheina dyan.
O kaya nga, Kuya.
Kami.
Ay, sige lang.
May nagsapir nga kahit hindi niya kano-ano eh. Tinutulungan pa niya si Rheina.
Ay, marami po ng puro kapal ay mga...
Inaapi daw kasi dito, Kuya, ay.
Marami akong naririnig na ay.
Yun po.
Eh kanino ay mako.
Kuya! Iman ako nagkaga. <laughs> Pagkakapihin ko, kuya!
Dito, nagkana kami. Nagkana kami ba nung naalala dito?
Nagmamadali sila, kuya. Kukunin lang daw si Rheina kaya pumunta dito.
At mag-aarap-harap po kami sa barangay, ay, mga kapitang kagawad, saka yung baka nga po DSWD, makasali rin po sa amin.
Kuya? Oh. Kaya nga, kuya. Oo. Sige, pinaalam ko lang sa'yo. Ibigyan mo. <laughs> Bigyan ko 2,000. Sige, kuya. Oo nga, kuya. Wala man tayong ano.
Asa na, aro daw, asa na ro yung gold na relo.
Ano po?
Ito lang po. Ito lang po ang video ko.
Yun po, sige po. Ingat po dyan. Ay, hindi po, maipagpa po ako.
Basta kukunin na nila si Rheina. Sa ngayong araw na to, wala na si Rheina sa poder ni Rhoda.
Salamat po.
Sana po maayos sila doon. Sige po, bye-bye po. Thank you for watching. Bye-bye. Don't forget to subscribe my channel. Bye-bye.